Man sa pagsulong ng impeachment, ipinakita niya very subtly that the president cannot even control his own son. Uh, General Appropriations Fund para matakpan ang kanilang uh, malaking kasalanan dito sa sambayanang Pilipino. Para sa halip na ito pag-usapan, ang pag-usapan siyempre yung impeachment sa inaakala nilang malaking storya. At alam niyo ba, ang tingin ko dyan, kahit papano ay isang uh, master stroke yan ni Speaker Romualdez. Bakit ko sinasabi? Bukod sa ito ay pantakip dito sa malaking news ng insertions na ngayon ay nasa kataas-taasang hukuman at pati na dito sa piskalya sa Lunes, ah, isang purpose yan. Number two, ipinakita, pinapakita dyan ni Speaker Romualdez na the president is not in control. He is the one in control. Bakit? Sapagkat publicly, sinabi na ni Pangulo, ayaw niya ng impeachment. Sa kabila ng sinabing yun ng Pangulo, ay isinulong pa rin niya ang impeachment. Not only that, by making Congressman Sandro Marcos the lead or the point man sa pagsulong ng impeachment, ipinakita niya very subtly.